Yon, good afternoon po muli mga kalaki. Sasagutin lang po natin yung ating kaibigan na nagtanong sa ating YouTube channel. Yon, ngayon ko lang po ulit, ngayon ko lang po nabasa at ngayon ko pa lang po masasagot. Dahil ang manok niya daw po ay hindi tumataba at mahina kumain. Dahil po daw ba yon sa pipita? Yon. Ang maisasagot ko dyan mga kalaki, maisasagot ko sa iyo ay hindi po nakakaapekto yung pipita sa pag hindi tuka ng maayos ng ating mga alagang manok. Dahil lahat po ng alaga natin ay sadyang may pipita. Ayan po ay yung parang protection ng manok sa dila nila. Ayan po mga kalaki. Kung ang pipita po tatanggalin nyo, ay hindi ho maganda yon kasi pag tinanggal nyo po ang pipita ng manok, masusugat po ang dila ng manok. Lalong hindi po kakain yan. At hindi rin po nakakatulong yan para tumaba ang manok. Ito lang po ang masasabi ko sa inyo mga kalaki. Kaya po mahina tumuka ang manok at hindi tumataba, siguro po marami siyang bulati sa katawan. Ang gagawin nyo lang po mga kalaki, purgahin nyo lang po ang inyong manok at pag napurga nyo na po, paliguan nyo, turuan nyo ng vitamins. Yan. Tapos, wag nyo po munang papakainin ng madami. Unti-untiin nyo po. Hayaan nyo po maging sabik yung manok nyo sa patuka. Yan. Pag nasanay na po yan, mga kalaki, sigurado kahit gaano kadaming ibigay nyo patuka, uubusin at uubusin nila yan. At sigurado, mga ilang linggo lang po, pag hinipo nyo na po yung inyong katawan ng inyong mga alaga, ay bukang-buka na. Yan. Ayun po ang maitutulong ko lang mga kalaki. Hindi po dahil sa pipita, kaya hindi tumutuka ng maganda ang ating mga manok. Dahil po yan sa mga bulate mga kalaki. Nung sinaunang panahon pa lang po siguro, ganyan ang ginagawa natin. Ginagawa ng mga lolo, tiyuhin natin na nag-aalaga ng manok. Ngayon po ay hindi po talaga dapat na tinatanggal ang pipita mga kalaki, kasi ayun po talaga ang nakakatulong para sa kanilang pagtuka yung pipita ngayon. Hindi po Yun ang nagiging dahilan ng hindi nila pagtuka. Ayun mga kalaki, hanggang dito na lang po muli. Ito po si Master Lucky TV at si Lucky Temple, nagbibigay ng inyong konting payo. At sa may mga konting katanungan dyan, PM lang kayo, comment lang po kayo dito sa akin vlog na to. At paki-comment na rin po kung taga saan kayo mga kalaki para nalalaman ko po kung hanggang saan umabot ang video ito. Ayun mga kalaki, maraming salamat and God bless. Thank you!